Hello guys, good morning! So ako ay nag-split na ng aking strawberry dahil mamimigay ako sa aking mga kapitbahay. So ayan. So dahil dalawang araw din hindi ako nakakuha. So medyo ano siya, uh, na overripe yung iba. So kailangan kong, pero maano naman, okay naman, ang laki nga eh. Oh, ayan oh, super laki. Grabe, ganito kalaki. So, walang ano, hindi ko nilagyan ng chemicals to. So, ano siya, yung tawag dyan is um, organic ba yan? Walang halong chemicals, di ba? So, ayan. So, ayan guys. Um, ako'y nag, nag-split na sa aking pangbibigyan. At ayan. So, ito meron pa. Yun ang kuha ko maliit. Konti. Itong umaga. So, yung iba ay nasubrahan na ng uh, na overripe na. So, hinayaan ko na lang sa sa tabi ng aking garden. So, ayan. So, uh, by next year, so lalong madami sila. Dahil mag-split ako. Uh, lahat na yan dyan sa labas is ano na yan, yung uh, strawberry garden. So, yung sa gulay, i-separate ko na. So, ayan. So, grabe, sobrang ano siya, oh. Sobrang pula. So, ayan. Uh, hinog na hinog. So, hindi natin alam. So, pipiliin ko dahil uh, uh, nakakahiya naman yung bigyan natin ng strawberry. Baka sasabihin ay, ano na ba itong binigay nila sa akin is pinilian na naman to. So, ayan. So, sasabihin ko mamaya kay Richard, yan yung pamimigay. At yung tira naman ay gawin kong jam o I don't know kasi uh, nakapagbigay na naman ako doon sa sa kanyang coworker. So, ayan. At habang ako'y na nangunguha at nagpipili nito, ano ba yan? Sobra yatang hinog. So, may konting damage na. So, ayaw na yan. Huwag na yan. So, tingnan ko pa uli dito yung sa kabila kung baka magsura na yung kanyang Hinog. So, ayan. So, dito dapat pala nilagay ko dito para ma-dry. So, ayan o, oh, may damage na siya. So, yung may damage is ano ko na lang itapon. Kasi mamaya mabigayan ni nakakahiya naman. So, ayan. Diyan na lang yan. Sobrang ano na, hinog. So, ayan o. So, siya nang bahala dyan mamaya. At gagawin ko lang isiparate yung dapat ibigay kasi nakakahiya naman yung mamigay ka na sobrang overripe naman. Huwag naman yung ano, yung may kunting damage, okay lang naman yan. Ako, ako nakakain. Kaya dapat i-neat talaga yung strawberry dahil hindi lang naman ibon ang kumakain, yung may mga ano ba tawag dyan, yung mga bibit, yung tinatawag dito sa sa French na bibit. So pag tinanggal mo na, butas-butas na. So kailangan din next by next year yung screen na ang gagamitin ko is mag-start na ako ng ano yung malamig pa. So ibalutin ko na. So medyo ano springtime. So umpisahan ko nang ibalot kasi um, pag summer na parang late na yata. So katulad ngayon, uh, July na tayo, mag-July na tayo. So August. So why may one month pa tayo na summer. So pagkatapos ng one month is malamig na naman uli. So short lang ang ano summer ng Canada. So malamig na naman uli. So ayan. At uh, inano ko na. So kailangan ilipat ko dito kasi parang nag hindi siya naka ano bang tawag dyan, nakatulo. So medyo ano na siya, um, ayan may damage na yung iba. So kasi pag umuulan umuulan ng araw-araw, yung strawberry ay mabubulok. So kagaya niyan, oh, may kinagat pala. Hindi ko alam kung anong nakagat niyan, oh. Baka ano, yung kasi yung ibon, hindi naman sa ano, naglilipad-lipad lang yan, tapos babalutin mo. Gumagawa din yan ng paraan, parang sumisiksik kung saan sila maka, kahit naka, ano yan, nakabalot. So ngayon, wala na sila makukuha dahil puro hilaw na. So by next month, tatanggalin ko na yung cover kasi for good for ano lang, ayun no, sira. So Hindi naman ako kumakain sira. Kasi yung iba, iba, yung nag-overripe na. So, dapat, ayan. Kasi na, parang nababad na siya ng tubig. So, iba talaga yung, ano, yung medyo hindi pa gaanong ripe na ripe yung kunin mo. Kasi pag sobrahan na siya ng, ano, um, ripe na kunin mo, ano na siya, lumalambot. Ay, parang ayaw ko na din. So, dyan, eh, ano na yan, patuyuin. Kasi, ayan o. Oh. Kasi, lilinisin ko pa yung nakuha ko ngayon. So, ayan, ito. Diba? So, ito is, uh, may mga damage na siya. So, ako na lang kakain yan. So, okay naman sa akin. Malinis naman yung ano na yan, strawberry. Ito na lang yan muna. So, ayan, dyan. At ay ako'y magkape na muna. So, may buhok. So, kailangan kong tanggalin kasi nakabilo. So, kahit buhok lang yan, yung mga tao dito is maarte. So, kailangan walang buhok. Diba? So, yun guys. Ha? So, ayan guys, yung kuha ko ito, oh, sila. Oh, ni-split ko na. So, ayan. Eh, um, kasi nasobrahan na siya ng, ayan, nasobrahan siya ng ano, nababad ko kasi sa tubig. So, bago naman siyang pitas. So, ayan. So, ayan. Hindi ko mauubos kainin to. Paano ba to? Um, kasi pag sobrang hinog, kagaya niyan, oh, malambot na. So, sila nang bahala dyan. At alam mo naman yung mga tao, mamimili din yan na parang, ay, parang reject yung binigay sa akin. So, kagaya niyan, oh, parang reject na din. Kasi may butas na siya. So, ayan.
So, bagong, bagong pitas yan. Kaso lang. Oh. So, ayan. Hindi ko alam. So, i-try ko dito kung okay ba itong dito. Pero ang aking ito. So, dapat pala, kagabi, piniprepare ko na. So, nakakahiya naman. So, may ano pala damage. So, ayan. At, uh, ayan, may damage pa. So, buti na check ko. Oo, meron. Meron talaga. Meron. So, ayan, biruin mo, malaki, oh. Pero nababad siya ng tubig. So, ayan, kakainin ko na lang yan. So, ito, ayan, siya nang bahala dyan mamimigay. So, ito yung, sandali nga, hugasan ko. Kasi, hindi maganda yung, ano, ma, ano siya, ma-oily. So, ayan kami ni Mother Earth. So, ayan, hindi ako nakapagpunta pa, punta-punta pa ngayon. So, at, um, may puntahan pa ako sa baba. Ayan. So, ayan. So, ayan, kukumba na lang ibibigay ko. Nakahiya naman mamigay ng strawberry. So, ayan. Check ko lang. Oh, ayan, may damage. Hindi ko gaano nakita. Um, yun lang guys. So, ayan oh. So, ayan. Ang dami. So, meron pa dito. Meron pa dyan. So, ayan. Ayan dito, uh, siniparit ko na. Ito yung punong-puno. So, yun lang guys, guys. At have a good day sa lahat. Bye-bye.